Yo. <laughs> Balik sa dati. Grabe. Isang gabi lang to ah. Isang gabi lang. Tatanggal pa tayo ng snow. Naitago ko na yung lagayan ko ng snow eh. Yung lagayan ko yung pantanggal ko ng snow. Ay, bukas. <laughs>
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Grabe, no? Bumiyahe ko kahapon. Ayun, bumili ako ng penoy tsaka ano, balot. Nakalimutan ko pa ipasok. Ayun. Tanggal muna tayo. Late ngayon. <laughs> Grabe, ang kapal nito pag pinala.
Daan kaya? Linis kaya?
Eh, ano, ano mo? Ano naman yan, yung kalsada naman medyo okay.
Na ako yan, no?
Oh, pag main road. Grabe.
Lumabas ako eh.
Kanina, pag uwi ko na nag-Uber ako, wala pa. Akala ko naman, hindi totoo na mag-i-snow na makapal. <laughs> Yung pala totoo. Yun. Alahan na naman nito mamaya pag uwi. Yun, balik uli sa dati, di ba? Akala ko wala nang snow eh. Grabe. Mga ano pa to siguro, mga hanggang ano pa. Mga isa pa, isa pang ganito. Tapos, tapos na. Spring ni, it's a prank. <laughs> Yun, uwian na. Natunaw yung ano. Yun. Tawa siya eh. Niloloko niya ako. Hinarangan ko daw siya.
Sabi ko ako yung hinarangan mo ah. <laughs> Ayun, yung sinasabi ko kanina ano, natunaw yung ano, yung snow sa kalsada. Ang bilis no. Nung kaya sa amin, tunaw din kaya. Uwi na tayo. Yun. Go over ako. Napunta ako dito sa East. Yan oh. East na to eh. Oh. Tingnan yung school. Anong pangalan ng school? Ah. Oh, may nagkakarera pa doon. Uh, Ecole Elizabeth. Yan. May nakuha. Sabi ko kasi last na, last. Hanggang sa tunog ng tunog. Napunta tuloy ako dito sa East. Yun. Uwi na tayo. Papatayin ko na lang yung Uber ko. Tapos, yun, kumita na tayo ng ano, fifty-six. fifty-six o sixty-six? Eh, <laughs> hindi ko na alam. Ayan, pasensya na madilim ha. Oh, oiling oily na. Ayun, bali ano na, alas diyes. Ayan, uwi na tayo. Nagsimula tayo ng ano, eight thirty yata tumunog yun. Naka fifty-six tayo. Siguro may mga tip yun kaya ganun. fifty-six o sixty-six yung last na tingin ko. Ayan. Kaya papatayin na natin tong Uber. Pero sa tingin ko ano eh, dulo na to eh. Is, siguro makakakuha ko papunta sa amin. Hindi ko muna siguro papatayin. Tapos yun, bahala na. Siguro pa, pagka tumunog, papunta na siguro sa amin. Kasi pag dito ka, wala naman siguro mag-u-Uber na dito lang. <laughs> Yan ang mahirap sa Uber eh. Wala pa kasi ako nung may features to na ano eh. Uh, dati kasi meron ako, ewan ko, ni-reset yata. Uh, pagka uuwi ka na, itat- i-click mo lang yon, tapos yung makukuha mong mga pasahero, malapit lang sa bahay, sa bahay mo, sa destination na nilagay mo. Kaya yun. Yun, eh, wala pa ako nun, kaya ano tayo, babaka sakali. Yun, uwi muna tayo. At okay na, okay na tayo. Kota na tayo ngayon, <laughs> ngayong araw na to. Ganun lang, pa sulpot-sulpot lang na Uber. Yan. Ayan ah. Yun, shoutout sa mga taga-East yan. Sila Clint, sila Ice. <laughs> Nandito ako sa, sa ano nyo, sa ano ba to? Sa village nyo o community nyo. Ayan, shoutout sa inyo. Yung mga taga-East dyan, yan. Hindi ko na kayo isa-isahin. <laughs> Uwi na tayo.
Mga order ng tatlo.
Yung order pa yung tatlo.
Bago matulog eh. Kasi tumawag ako kanina.
Pero tulog sila.
Ewan ko kung nakatulog talaga ni Lia.
Yung kay Dylan, Strawberry, kay Lian, Ice Coffee, kay Dave Vanessa.
Ice coffee. Cream sila.
Grabe. <laughs> Nakita niyo naman ah.
Ano to? Ah, binayad ko yung, yung isang oras.
<laughs> Yung isang oras ni Lani, ayun na.
Kasi may farmer's wrap pa, tsaka
Ah, may farmer's wrap pa.
tsaka dalawang English muffin.
Ay. <laughs> Oh, bahay na kami.
Tignan nyo yung snow, oh. Puti-puti eh, no? Pero tunaw to, hindi to tatagal. Positive na eh. Grabe, oh. Talsik ko. <laughs> Ay, biyahe tayo ng Uber mamaya. Wah, anong naglakad dun? Ay, rabbit yan, rabbit. Yo, dito kami sa grocery. Hindi sana ako magbablog, pero nahihiwagaan ako eh. Ang daming tao ngayon, oh. Oh? Yan sila, ani. Ang daming tao ngayon, ang daming nag-grocery. <laughs> Long weekend kasi. Ayan. Easter Sunday pala bukas, no? Tapos ano, walang pasok ng Lunes. Yan. Daming tao. <laughs> Tatanggalin ko yung isang sibuyas. Papalitan ko nitong pula. Para isang matamis, isang pula. Yan. Sayote. Uy! May ampalaya. May ampalaya pa tayo? Ilan? Ah, may dalawa pa.
Ano ko sana yung dala ko, kaya lang nagkaka.
Hmm. Meron pang dalawa. Sa ano, ano ba to? Upo, wala na. Ayan, kuha ko upo. Yung malaki lang, isa.
Para para lang na
Hindi, tinitimbang nila yan. Ayan, yan na lang. Tingnan nyo to. Rib roast, seventy-two fifty-four, oh. three point six kilos. Grabe, no? I-times mo sa forty yan. Hindi mo na bibilihin yan. <laughs> Mahal eh, no? <laughs> Bili pala ako ng tokwa. Nagkikrave ako ng lugaw. Lugaw. Nasaan yung tokwang luto? May lutong tokwa dito eh. Saan na yun? Ayun. Yung tokwang luto. Crave tayo ng lugaw. April twenty-two. Yun. Yung kinakain kasi namin tahong, yung frozen na. Ah, pa-comment naman yung mga nakabili na nito. Pwede ba to ano? Diretso luto na? Katulad ba to nung tahong na kinakain natin sa Pinas? Yung ganito. Yun. Pa-comment ha. Para susunod bibili ko. Hindi ko pa kasi nasusubukan. Yan. Pa-comment. Salamat. Mm. Talaba. Bayad time na. Bumili uli ako ng isang bigas. Isang sako. Bali, pito na yung pito na yung tambak natin doon. <laughs> Yung stock namin pito. Feeling ko kasi matatagalan bago ang sale. Kaya yun. At least marami tayong bigas.
Yun, good morning. Pansit ah.
Ay.
Daming time ah. <laughs> Parang walang pasok ah. <laughs>
Sunday ngayon. Ang pagkabuhay din.
Ay, oo nga pala, Easter. Happy Easter sa inyong lahat. Yan. Sunday. Yun, Sunday ngayon. Eh, pasok siya, alas nuwebe. Yan. Tagal pa naman.
Grabe yung panahon bukas dad yung weather.
Ano?
seventeen, sixteen.
seventeen bukas? Eh di ubos to. Itong snow na to. Ah, may magandang kuhanan. Ito magandang kuhanan, no? Di ba?
Bukas gabay. Basta ngayong week na to.
Tunaw to kung seventeen, no? Ang kapal pa naman ito.
Two digit.
Labas yung mga basura nito. Two digits, no? Parang meron na nga tumutubo, ayun, no, sa sanga.
Oh.
Ayun, no, may mga bilog-bilog na.
Dapat pala pag natanggal ng snow, tanggalin mo na yung mga punong na paano. No, putulin mo na.
Ito.
Yung papunta doon sa kapitbahay, yun doon.
Ano mo? Saan?
Ayun doon. Ayun, may mga puno doon, ay mga ano, sanga-sanga.
Wala kasi akong ano eh. Yung
Hindi, meron tayong ganun, oh.
pang ano. Wala na kasi yung Pilipino nagputol sana eh. Yung nagputol. Ang puno namin. Busy na siya. Papaputol ko pa sana to. Yan, yan. Dalawa na. Ito to. Yung sa harapan to. Yan. Yung sanga. Yan. Yan. Tapos yun. Yan. Para yung puno malapit. Wal, ma, hindi na malapit dito.
Tsaka yung malaking puno, pag naglaglagan yung bunga niya.
Ito, ito, ito. Itong puno na to. Pag naglaglagan yan, yung Diyos ko po.
Diba?
Grabe, no? Yung kulay brown, no? Ayun. Yun lang. Yun. Ang kapal nito, eh, oh. <laughs> Ang kapal, eh. Labas sa mga kalat dyan. Saan ka punta, Dylan?
Swimming.
Uy, yun. Easter ngayon. Yung iba naghahanap ng itlog. Kami magsiswimming. <laughs> Sana bukas. Yun, tara. Yan, malalaman sa ate mo kung close o open. Tinignan namin sa website, open eh. Ano?
Close na.
Close? Yun lang. Palyado ang swimming. Eh, dito na lang kami sa McDonald's. Bukas na lang daw kami magsiswimming. Ano, Dylan, di mo itsura natin, di pa tayo naligo lahat.
Tsura namin lahat to. <laughs> Ang pambahay. Tatlong order kasi puro ano, promo sa app yung in-order namin. <laughs> Nauna yung order nila. Yun.
Kasi ba ito?
Tingnan mo yung mga hindi pa naligo. <laughs> Bukas tayo bukas. <laughs> Yun na. Meron pang isa.
Ay, ang laki naman ng mata.
Uy.
Akin yan. Order ko yan. Ano ka ba?
<laughs>
Hmm. Sprite di ba yun ba?
Oh, meron pa. Oh, pare puro Sprite.
Sprite din.
Wow. Nawala ang lungkot.
Nerf water po.
<laughs> Swimming na swimming na yan eh. Nawala ang lungkot.
Daw ay Sprite din.
Ano? Sprite din yan lahat. Palitan mo kaya? Hindi pa naman nagagalaw eh.
Ayaw nga daw.
Hindi pwede.
Hindi na kasi nakaano yan. Ganun eh.
Hmm. Ayan. Tara. Kain na.
Hindi lang.
Isa na yung big... Ay, dalawang Big Mac. Ay, sa'yo pala to, Lia. Ito sa papa mo.
Ito big mo.
Mm, ayan, Big Mac isa.
Yung kay Leah.
Big Mac. Quarter pounder yan, yung isa. Tingnan mo yung quarter pounder dito.
Ay, ito sa'yo. Ikaw nag-order.
Hindi, hindi sa akin. Junior chicken sa akin. Ayan o, big.
Ito sa akin.
Ito sa'yo. Quarter pounder. Kain. Malaki rin eh, no? Liyan, pati nga. Yeah, malaki rin eh. Yan.
You wanna
Yan. Junior chicken.
Do you wanna buy it?
Yo. Didinig niyo yung mga lagaslas ng ano, ng tubig. <laughs> Nagtutunaw kasi ngayon. Plus seven ang temperature kaya naka-short nga ako eh. Oh. Oo. Plus seven. Ayan oh, nagtutunaw oh. Ayan oh. Umaagos-agos. Yo. Kaya huwag ka na mag- magwa-washing ng sasakyan ngayon. Kasi matatalsikan lang yan at malulungkot ka. <laughs> Ayan. So, doon na tayo. Oh, init ang sasakyan ah. Ayan oh.
Hindi ko makita yung sasakyan kasi yung araw.
Ay, nako.
<laughs>
Ayan oh, tinan mo yung mga bata naka-short na rin oh. Kanina pa ako dito eh. Dito nga ako nagparado. Hindi ah. Five seconds pa lang ah. Bawal yan. <laughs> Yan oh. Bawal ka mag-park dyan sa may ano.
Reserved parking.
Sa may mga ano, yan ganyan, may wheelchair. Ayan oh. Oh, di ba? Puspusan ng pagtatraktora nila, no?
Hmm.
Ayan. Start na yan, start na. Diyan kayo mag ano, mag-rent, no? Hindi ko lang alam kung magkano yan. Diyan. Ayan, no? Puspusan, no?
Tatlo silang nagawa. Oh.
Tatlong traktora, no? Traktora ba tawag dyan?
Hmm. Naghuhukay.
Galing, eh, no? Yan, ewan, ewan ko lang kung magkano.
Ay, hindi. Ayun, oh, apat.
Oh, lima nga yata. Ewan ko lang kung magkano yung rent dyan. Ala, gulong, iniwan. Ano iwan na gulong doon?
Siraan na. Natanggal.
Yun, susubukan natin ngayon mag-swimming at yung dalawa, kanina pa tanong ng tanong. Kahapon kasi pumunta kami, sarado. Pag sarado na naman ngayon, ewan ko na lang.
Sa masama ang loob ng kahapon.
Napapagastos kami pagka ano eh, sarado eh. Nagyahayang kumain. Yeah. Go washing sana ako pero tingnan mo naman, no. Oh, tutunaw eh, no.
Tunaw dito lahat, oh.
Ayan, oh, dun, oh. Grabe, oh. Parang may ilog yung tunog niya, no.
Mm.
Lagaslas ng ano.
Yung sa ano.
Ano tong Honda na to? Ibang klase, no? Yung Kia talaga yung tsura niya, no? Parang futuristic, no?
Uy, tunaw lahat dito, ah.
Oh, tunaw na nga lahat.
Galing, kalsada. Sa atin kaya.
Dito tayo sa labas magpaparada.
The library. Why are we going to the library?
Siguro bukas na to. Dami, no? Dami sasakyan, no?
<gasps> Yay!
Mahalata mo pala to pagka ano, pag walang mga sasakyan, sarado siya.
Oh, it's this park. It's this park.
Kasya ba tayo dito?
I think so.
Uh, what if we crash into a car?
Ay. Sisal.
But this
Di lang, tingnan mo nga kung open.
Ayun, may bus dito ah. Di ko lang alam kung ano, ay, number sixty yun, no? Ito yung Sandra Schimler. Yan, pwede kayo dito mag-swimming, may library, ganun. Yan. Yun. Bukas. May swimming nga. Ito yung mga ano, presyo. Tapos ito yung library. Sunrise Branch Library. Yan. Pwede, ano yan, libre lang din ah, library card. Hingi ka lang, hingi lang kayo. Yan. Bali, fourteen sixty-six lahat kasama tax. Ayan, lahat na kami, family. Yan. Dito, iwan nyo yung sapatos nyo dito. Doon na lang tayo, mami, oh. Sa dulo. Tapos may locker dito, maghuhulog ka ng twenty-five cents. Ayan.
Yan. One use lang to ha. Pag binuksan nyo, maglalagay kayo ulit pag may kinuha kayo. Kaya yun, tara na.
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere.
Dylan! Dito tayo sa ano, ano, ano ba tawag dito?
Madly, truly, could have fooled me.
Yung mainit, yan, no, mainit to eh. Tapos may mga, yan, no.
Ooh, Cupid, shoot me there.
Nandun sila, nandun. Ako nandito ako sa mainit.
And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have.
Sino yung sa labas?
Hippie, happy, see if you can catch me.
Frozen pa yung ano, yung parang lake nila.
I'm spinning through the air.
Yeah.
Laughing wild, just like a child, and knowing we don't care.
Yun sila.
And when the storm is raging all around me, I'm the one who's dancing in the rain.
Bye! Yeah, yeah.
Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Trust that you are enough. Know that you are made of love. Shine bright, because in time, all the good things will be yours. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah.